Hmm. Nakasiksik pa. Grabe, dami. Hmm?
Buhay pa.
Buhay pa.
Sayang.
Oh, sayang.
Dami yan, oh. Oh, na, na, oh.
Ayan na guys.
Hmm.
Mga walang hiya. Yan, nilason yung fishpond ko. Oh, yung fishpond namin nilason.
Hmm.
Hmm?
Sayang mga ano.
Ayun, may nakita kaming plastic doon na tinapon. Tinapunan ng plastic na may lason.
Ito, iba ang kulay, oh, ng tubig, oh.
Oh, nag-iba ang kulay ng tubig, nagiging pula.
Hmm.
Yan na. Mga taong mga walang hiya, mga inggitero.
Ah, sayang. Ano,
Ayan, pinagkukuha namin yung mga isdang may lason.
ano, ano natin ito na.
Nalason na lumutang. Nako.
May, may may inggit yan eh. Ikaw lang gantong daming isda eh.
Ayan oh.
Nakikita nila.
Oh, sayang.
Hmm.
Oh, lalaki na sana.
Ano siya ng dugo, oh.
Hmm. Lalaki na sana. Kaso lang may mga tao talaga, mga inggitero. Tapos yung tubig, hindi naman ganyan yung tubig. Naging pula ang tubig. Mga walang hiya. Kakarmahin din tong mga to. Kasabay sila ng isda mamatay. Yan. Yan, dinggin kayo ng ano,
Oh, madami, oh.
mga masamang espiritu, mga hayop kayo, mga
Nasa ilalim pa eh. Yung malalaki, nasa ilalim. Hindi nagbutwa, yung maliliit lang lumutang, oh. Nakalubog yung ano. Malalaki.
ang gumawa ng di maganda. Ayan na guys. Oh. Pinaglalason ang aming pisban.
Oh.
Napakadaming isdang namatay.
Sayang.
Ayan. Oh. Napakasayang ang isda. Ang lalaki na sana. Kaya na, umalis ka dyan. Baka malasong ka.
Drain na lang sa tubig.
Ayan na guys, oh. <clears throat> Oh, patay lahat ang isda. Oh, ayan pa. Ang mga isda ko. Ang ilalaga naming isda na dapat sana ay mapakinabangan.
Wala na.
Wala na guys, wala na. May mga tao talagang mga walang hiya. May tao naman sana dito sa bahay, kaso lang binantayan din siguro na umalis.
Oo, pag ano ko, nakita ko, nagbili akong ulam eh.
Oo. Tapos tinapunan ng ano kasi maraming laman po ito.
Nabalak sana naming tanggalin ang mga isda. Kaso lang naunahan kami sa paglason. Ayan oh, iba ang tubig.
Ayun oh. Yung mga ano, hmm?
Ayan. Wala, patay talaga lahat.
Dami. Sayang.
Patay lahat isda.
Sayang maraming isda dito eh.
Sayang.
Makikita nila yung pag ano.
Pati maliliit, pati buring-ring na isda, patay.
Pati maliliit oh.
Kung hindi ito nilason, yung mga isdang ano, hindi yan mamamatay. Kasi hindi basta-basta mamamatay yan.
Hmm.
Hmm. Wala na. Walang napakinabangan.
Ayan oh. Huh? Ay.
Kung sino man ang naglagay ng lason nito, sana karmahin ka.
I-drain na lang natin tubig.
Bigyan ka rin ng ano, na walang kamalay-malay itong mga isda, pinaglalason mo. Hayop ka. Walang hiya ka. Kung sino ka nagtapon nito. Ito oh. Ayan, tinapon. Ayan ang tinapon. May nakuha kaming plastic na may ano, parang powder na nilagay. Ayan na guys, ebidensya po yan. Ebidensya yan na tinapon.
Paano mo sa pasuri di sa barangay kung ano?
Ayan oh. Hmm. Walang hiya.
Sayang oh, anak dami.
Napakadaming isdang ano. Napakadaming isdang namatay.
Ito yung maliliit oh.
Nag-drain na dyan.
Ha?
Tanggalin mo ano yun, John, yung ano, yung tubo na nakatayo.
Ano? Ito ano?
Oo. Hilain mo lang yan, ikutin mo para madrin yung tubig.
Oh. Ah.
Kasi hindi basta-basta maano to kasi may hose. Ang hose naman galing mismo sa bukal.
Malamig pa ang tubig, hindi mainit.
Malamig ang tubig, hindi mainit.
Kung sa barangay mainit yung tubig sinasabi, ito hindi malamig eh.
Nilason yung isda. Nilason, Kuya Terso. Nilason.
Wala, lason mo yung isda oh.
Nila, ah, patay oh.
Nilason, may taong mga walang hiya.
Sino kaya mga tears napansin mo ano dito nung umalis ako kung ka ano, pagbaba ko bumili akong ulam.
Hindi kaya dinaan. Saan ba nakakuha ng tubig yan?
Ayan oh, may nasa
May plastic po kaming nakuha, Kuya Tirso. Walang hiya tong mga tao na to eh.
ayan oh.
Grabe.
Powder na kulay pula. Inagisan.
Mm.
Oo, ang dami.
Ayan, Kuya Tirso, oh. Imbis na plano namin ngayong Lunes, ayan oh, may nakuha kaming plastic.
Kuha nito.
Yan ang hinagis.
Oo,
Nagisan yan oh.
Mm.
kuha nga ito.
Dito ko nakuha yan oh.
Anong kaya yan?
Purwisyo talaga, no? Dapat yung maulit na siguro eh.
Lason nga ito.
Tayo.
Nag-iba ang kulay eh. Madi, ang tubig yan, mag-blue blue, green green yan eh.
Hindi lang yan magkulay dilaw.
Kulay dilaw yung tubig.
Dahil dito sa kung anong lason eh.
Ayan oh.
Parang kusot ko, anong ano yan?
Dinaan ko na sa barangay to eh, kasi sabi ko pag ano, pabablatter ko yung ano.
Blatter mo.
Hmm.
Para madala.
Ang gawin mo na lang dyan, oh, may kawawa yung isda oh.
Hmm, isda pa.
Yan pa oh.
Dami talaga, sayang.
Walang hiya.
Ang gawin mo niyan, para hindi naman kung ano, biyakin mo, pagka biniyak, idadaing mo, tag-araw, kal- tanggalin mo pati kaliskis.
Daingin.
Ano, may lason pa yan.
Ay, hindi, masubok mo naman yan kung
Baka may lason yan, Kuya Tirso.
Pakain mo sa aso.
mag-ihaw ka na isang piraso, ipakain mo sa aso, tingnan mo kung mamatay yung aso. Pero kung hindi, hindi yan talaga.
Kawawa naman. Ayan oh.
Ang epektado niyan, yung hasang at bituka.
Yung bito ka lang. Di, ano yan, pwede yan. Yung sodium nga eh.
Ha?
Yung sodium nga di sa, da sa dagat.
Sodium, pinrin.
Nakakain pa eh.
Basta tanggalin mo yung hasang at bituka.
Ayan, Kuya Tirso.
At ang dami niya.
Pwede pa yan. Ewan ko, napakadami. Isang timba.
Ayan pa oh.
Mahigit, dalawa.
Pwede yan.
Mayroon pa dito sa loob pa yata.
Ay, maliliit, damay, walang kinang.
Ayan oh. Ay lason.
Damay, pati buring-ring.
Wow.
Sino kayang gumawa niyan?
Gago, no?
Kasi kung hindi lason yan, ang buring-ring hindi basta-basta namamatay yan. Di ba?
Oo, oo, oo.
Igat.
Parang
Ang igat namatay din.
Yung ikat nandito eh.
lason nga. Yung kanya, hindi, hindi naman sodium yan eh.
Matindi.
Ano kaya to?
Sa ano oh.
Ito nasa plastic.
Kasi, yan lang ang, yan ang nakuha mo eh.
Dalhin na lang sa barangay.
Ha?
Yan ang nakuha mo dito.
Dito.
Ayan.
Dito ko nakuha oh.
Tinapon dyan.
Like yung memories na ito oh. Tingnan mo yung plastic oh. Kung anong ano to.
Kasi kung galing kay Oliver din noon, mabuti yung kay Oliver naagapan.
Yung kay madam nga, naagapan ko eh. Paypatay na ano, na dalawa laki. Inalis, inahon ko na mga isda. Nilagay ko dun sa ano.
Wala naman dito napansin dito. Dito naman kasi pagka may dumadaan, eh, panatag ng loob mo kasi dumadaan sila-sila lang kariruli.
Oo nga. Mga ano lang.
Looban.
Mga walang hiya.
Yung ibang tao, kung walang dumadaan, ayun, mapap mapapansin niya.
Nung ano ko niyan, magbili lang akong ulam ka nung ano eh, hapon na yun eh.
Ano naman, ano niya dyan, pag nilason niya yan? Purwisyo lang.
Anong purpose pa niya?
Kaya nga.
Oo. Ah, wala naman
Kung hindi,
Kung niya
akong kaaway, wala namang kaaway
Walang kaaway
patayin.
si Ma'am Riz.
dito?
ma, kundi mamerhesyo lang.
Mamerwisyo, nainggit.
Wala, inggit. Inggit yan.
Hmm.
Dapat manghingi na lang sana sila.
Inggit yan.
Katulad nung diyan kay Kenneth noon, nung bago kayo dumating diyan noon, tak, ganyan kalalaki, dami.
Oo. Nilason din?
Oh, binigyan ako ni Bomboy. Eh, nandiyan pa nga si Busing, ba't pa?
Oo. Sabi niya, ano?
Lutang na eh, kinuha ko.
Kahapon, kahapon pa yan, no?
Huh? Oo, nung pag ano ko,
Kag
Oo, kahapon yan.
bibili akong ulam.
Yan o, napakaraming isda.
Hapon yan.
Kasi mano na eh, oh.
Pwede ano pa kaya yan?
Daing, daingin mo. Kuha mo, bibiyakin mo. Tiyaga ka lang biyakin. Tanggalin mong mabuti yung hasang bituka.
Hindi na ako mag-ano dyan to yun.
Ayan pa ba?
Hindi. Kaya yan.
Biyakin pwede yan. Sodium nga sa dagat, pwede.
Oo.
Mas matindi, mas matindi pa nga yung sodium eh.
Ayudan, Henry.
Hmm? Iba ang kulay ng tubig.
Tirahin mo na yan. Kasi yung ako,
Hmm, tira, tira, tirahin na ninyo.
Laki niya lang.
Oh, kasi nag ano pa naman yan eh. Ang iba nasa loob, ano, ano pa? Tawag nito?
biyakin mo lang yan.
Nakalubog.
Hindi ko mamuris eh. Sabi ko, harbisin na natin eh.
Nag-drain ba ang tubig?
Ha?
Oh, nag-drain.
Ayun oh, nag...
Purwisyo eh, oh.
Pero wisyo talaga, walang hiya.
Mga tao ng ganyan talaga.
Naparami nito. Inalagaan mo.
Oo, tagal ko yung ano. Oh, tinan mo oh.
Marami. Ilang buwan na lang yan eh.
Wala.
Marami na yan.
Bumibili nga ako isda pang ulam, hindi ako na ano, putang na nilason pa.
Inano pa nga namin, di ba?
Meron kan talaga dito.
Kasi hindi pa muna namin inano kasi bumibili pa kami ulam, isda.
Yan,
Kayo, no? Naunahan pa kami sa paglason.
Nasa
Mga tao, mga walang hiya. Kakarmahin kayo, mga hayop kayo.
Walang tatagal sa mundo eh. Ano dapat nga sana mahuli yung mga gumagad.
Sayang. Yan.
Dito ka pala maglagay dyan ng umbrella, oh. Yung kubo.
Oo, dito sa ano, sa loob.
Yung umbrella type.
Yan na guys, dinala namin yung tubig para ano kasi meron pa yan nakalubog.
Mahirap pala dito mag-isda sa kabindaan. Bagay ganyang kadami na.
Eh, maganda nito, may bakod.
Nainggit na. Kahit kung may bakod, kung
Bakuda
Kung
hagisan talaga.
ng yung mataas na ka, ano,
ihagis yung plastic,
Oh, kahit kung may ba, mataas din na ano, hagi kung talagang sadyain talagang hagisan.
bakod. Oo, magisan. Ilagyan mo na lang net.
Plastic talaga.
Kaya to, black net.
Ayun, pwede. Oo.
Ganyan, oh. Parang orchids ba?
Uh, sa ano.
may mga taong mga walang hiya.
Kaya lang talagang ano din yun. Magkano din yung unit na ganun.
Mura lang yan. Net, anong black net? seventy siguro. seventy. Ano ito? Sampung metro. Kaya na to.
Na. Na.
Isa.